May tatlong bagong pangalan na biglang sumabog sa mundo ng mga bilyonaryo sa Pilipinas at walang nakaamoy sa pagdating nila. Hindi ito mga Villar, hindi rin sila Ayala o Razon. Pero ngayon, nasa parehong lamesa na sila ng pinakamayayaman sa bansa. Sino nga ba sina Dennis at Maria Uy? At paano naging susi ang edukasyon at internet para makapasok sa liga ng mga elite? Pero teka lang, hindi lang ito kwento ng pagyaman. May mga spekulasyon, kontrobersya at mga tanong na hindi pa nasasagot. At baka yan ang dahilan kung bakit mas dapat mong tutukan ang kwento nila. Bago tayo magpatuloy, baka pwede i-like mo ang video na ito. Laking tulong na yan para sa aming mga content creator. Sa isang listahang matagal ng pinaghaharian ng mga Villar, Sy, Ayala at Razon, may tatlong bagong pangalan na biglang sumulpot at nakipagsiksikan sa elite circle ng pinakamayayaman sa Pilipinas. Hindi sila showbiz, hindi rin sila mula sa kilalang political dynasties. Pero ngayong twenty twenty-five, pasok na sila sa Forbes Billionaires List. At ang tanong ng lahat, paano? Unang dalawa sa listahan, sina Dennis at Maria Uy, ang mag-asawang nasa likod ng Converge I C T. Isang kumpanyang dati ay halos walang pumapansin, pero ngayon ay internet backbone na ng milyong-milyong Pilipino. At ang pangatlo, si Eusebio Tanco, isang tahimik pero matagal nang gumagalaw sa edukasyon, digital entertainment at shipping. Oo, siya ang utak sa likod ng S T I Educational System, pero di lang yan, siya rin ang utak sa likod ng BingoPlus, Philippine First Insurance at Asian Terminals.
At kung iniisip mong tsamba lang ito, hintayin mong marinig ang buong kwento. Kung internet ang bagong ginto ng modernong panahon, mukhang sina Dennis at Maria Uy ang nakahanap ng minahan. Ang Converge I C T, ang kumpanya nilang mag-asawa, ay isa na ngayon sa pinakamalalaking broadband provider sa buong Pilipinas na may mahigit two point seven milyong subscribers sa unang quarter pa lang ng taon. At hindi lang basta dami ng customer ang lumubo. Tumaas din ang kita ng kumpanya sa ten point eight billion pesos, isang thirteen point two one percent na pagtaas kumpara sa parehong period noong nakaraang taon. Pero hindi dito nagtatapos ang kwento. Noong twenty nineteen, isang higanting investment firm mula New York, Warburg Pincus, ang pumusta sa kanila. Halagang two hundred twenty-five million dollars ang ibinuhos para suportahan ang mabilis na ekspansyon ng Converge sa buong bansa.
Isipin mo yon, isang foreign investor na naniwalang magiging susunod na big thing ang internet mula sa Pilipinas. At tama nga sila. Pagdating ng twenty twenty, pinakawala ng mga Uys ang isa sa pinakamalalaking I P O, Initial Public Offering, sa kasaysayan ng Pilipinas. Mahigit five hundred million dollars ang nalikom. Literal na kinilala ang Converge sa buong rehiyon nang mapasama ito sa Forbes Asia's Best Under a Billion, isang listahan ng top-performing na kumpanya na may benta na hindi lalagpas ng one billion dollars pero may napakalakas na performance. Hindi lang sila mabilis, matalino rin ang galaw. Ang tanong ngayon, sapat na ba ang bilis at pera para mapanatili ang pwesto sa taas? Pero teka, hindi lang sila ang biglang sumulpot. Ang susunod na bilyonaryo nagmula sa isang mundo na hindi mo aakalaing magpapayaman ng sobra, ang edukasyon at online bingo. Habang abala ang karamihan sa mga negosyante sa real estate, malls o telecommunication, si Eusebio Tanco ay tahimik na bumubuo ng sariling imperyo, isa-isa sa mga larangang hindi inaasahan. Unang haligi ng kanyang yaman, ang S T I Educational System. Mahigit animnapu't tatlong eskwelahan na ang sakop ng S T I sa buong bansa at halos forty-one percent nito ay franchised. Ibig sabihin, kahit hindi siya direktang nagpapatakbo sa lahat, siya pa rin ang kumikita. Matalinong diskarte. Pero hindi lang sa edukasyon umiikot ang galawan ni Tanco. Siya rin ang chairman ng DigiPlus Interactive, ang kumpanya na nasa likod ng sikat at controversial na BingoPlus. Oo, online gaming. Isang sektor na mabilis kumita, mabilis umakit, pero mabilis ding punahin. At hindi pa doon nagtatapos. Si Tanco rin ang president ng Asian Terminals, isang big-time na kumpanya sa larangan ng shipping at logistics. Transportation, galawan, koneksyon. Literal na hawak niya ang galaw ng produkto sa loob at labas ng bansa. At kung pagsasama-samahin mo yan, makakabuo ka ng isang napakalakas na makina ng yaman na hindi mo basta-basta mararamdaman hanggang sa bigla na lang siyang nasa listahan ng pinakamayayaman. Ang tanong, paano siya hindi napansin ng maaga? Simple lang, tahimik siya, hindi maingay sa media, pero ang negosyo niya, malawak, malalim, at mabilis kumita.
At kung akala mong dito na nagtatapos ang mga bagong bilyonaryo, teka lang. Dahil habang pumapalo sa taas ang mga bagong muka, ang mga dating haligi ng kayamanan, nagsisimula na ring mabawasan ang kinang.
Matagal nang may mga pangalan na tila permanente na sa mundo ng yaman sa Pilipinas. Sy Siblings, Manny Villar, Enrique Razon Junior, Ramon Ang, at ang pamilyang Ayala. Sila ang mga higanteng matagal nang naghahari sa mga top listahan ng Forbes. Ngayong taon, hawak pa rin ng Sy Siblings ang unang pwesto. Pero kahit sila, nabawasan ng one point two billion dollar ang net worth. Oo, sila pa rin ang may hawak ng korona, pero hindi na sila untouchable. Sumunod sa kanila si Enrique Razon Junior, ang hari ng mga pier at casino na may eleven point five billion dollars na yaman. Si Manny Villar, dating senador at real estate king, nasa eleven billion dollars. Kasunod si Ramon Ang ng San Miguel Corporation na may three point seven five billion dollars, habang ang Consunji siblings ng D M C I Holdings ay may three point seven billion dollars. Pero habang sila'y matatag pa rin sa taas, may mga bitak na ring unti-unting lumilitaw. Bakit? Dahil ang bagong yaman ay hindi na lang galing sa lupa, construction o retail. Ang bagong pera ay galing na sa internet cables, online bingo at digital learning. At sa larangan yan, hindi ang Sy, Villar o Razon ang agila, kundi sina Uy at Tanco. Para bang may bagong rulebook na sinusunod ang mga bagong bilyonaryo. Mas mabilis, mas flexible at mas malakas ang bagsak ng kita sa digital age. At habang humihigpit ang kompetisyon, lumalawak naman ang agwat ng mga lumang hari sa mga bagong leon. Ang tanong, handa ba ang mga old guard na makipagbanggaan sa bagong klase ng yaman? O isa-isa na silang matatabunan? Para sa iba, baka tingin nila simpleng listahan lang ang Forbes Billionaires List. Pero sa totoo lang, barometro ito ng kung nasaan ang tunay na galaw ng pera. Ngayon, twenty twenty-five, ang kabuuang yaman ng top fifty na pinakamayamang Pilipino ay umabot na sa mahigit eighty-six billion dollars, isang six percent na pag-angat mula sa nakaraang taon. Sa panahon ng inflation, resesyon at gyera sa ibang bansa, paano pa rin ito tumaas? Sagot, demand sa loob ng bansa, dagdag na infrastructure investments at kahit papaano, patuloy pa rin ang ekonomiyang Pilipino. Kahit na five point four percent growth rate lang ang naitala sa unang quarter, mas mababa kesa sa five point nine percent noong nakaraang taon. Pero heto ang mas nakakagulat. Para makapasok ka lang sa listahan, kailangan mo na ngayon ng minimum net worth na one hundred eighty-five million dollars. Noong nakaraang taon lang, one hundred seventy million dollars lang.
Ibig sabihin, tumataas ang level ng kompetisyon at hindi lang basta yaman ang kailangan, dapat mabilis, scalable at pangmatagalan. Ito rin ang dahilan kung bakit nakakagulat ang biglaang pag-angat nina Dennis Uy, Maria Uy at Eusebio Tanco. Hindi lang sila nakapasok sa cut-off, nalampasan pa nila ang ilan sa mga veterano. At sa patuloy na pagbilis ng digital transformation sa Pilipinas, malamang hindi ito ang huling taon na may biglaang pagpasok ng mga bagong bilyonaryo. Pero teka, hindi lang tungkol sa pera ang kwento ng pag-angat nila, dahil ang susunod nating pag-uusapan ay kung ano ang sikreto sa likod ng kanilang biglaang pagsikat. Pwede mong sabihin na swerte lang ang pag-angat nina Uy at Tanco. Pero kapag sinuri mo ng mas malalim, makikita mong hindi ito basta tsamba. Ito ay kombinasyon ng timing, diskarte at tapang. Una, timing. Nang pumutok ang pandemya, bigla naging pangunahing pangangailangan ng internet at online learning. Habang ang iba ay nagsasara ng negosyo, sina Uy at Tanco ay humakot ng demand. Ang mga estudyante ay nag-shift sa online education habang ang mga tao sa bahay ay naghahanap ng libangan online. At doon pumasok ang BingoPlus. Pangalawa, diskarte. Hindi sila umasa lang sa lokal na pera. Sina Uy na halimbawa ay nakahila ng two hundred twenty-five million dollars sa foreign investor, ang Warburg Pincus. Sino ang makakaisip na may foreign investor na papasok sa internet company mula sa Pilipinas? At nang handa na, nagpa-I P O sila at kumita ng five hundred million dollars. Pangatlo, kakayahang mag-adapt. Hindi sila nagkulong lang sa iisang industriya. Si Tanco ba? Nagsimula sa edukasyon, pero ngayon nasa gaming, insurance at logistics na. Sa panahon kung saan ang landscape ng business ay mabilis magbago, sila ang mga negosyanteng handang bumitaw sa luma para yakapin ang bago. Kung tutuusin ang tanong ay hindi lang kung paano sila yumaman, kundi bakit ngayon lang sila napansin. Pero tulad ng ibang malalaking kwento ng tagumpay, laging may kasunod na bulong-bulungan. At sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga spekulasyon at tanong na gumugulo sa paligid ng kanilang biglaang pagsikat.
Kapag may biglaang yumaman, laging may kasunod na tanong, walang bahid ba talaga? O baka naman may mga parte ng kwento na hindi isinama sa headlines. Unahin natin si Dennis at Maria Uy. Maraming nalilito at hindi natin masisisi dahil may isa pang kilalang negosyante na kapangalan ni Dennis Uy na nauugnay sa Davao at kontrobersyal na oil business. Pero linawin natin, magkaibang tao ito.
Ang Dennis Uy ng Converge ay taga Pampanga at focused sa internet infrastructure, malayo sa issue ng politika. Pero kahit malinaw na sila'y iba, hindi pa rin ligtas sa tanong ang Converge. May ilang analysts ang nagsasabing baka raw overvalued na ang kumpanyang ito. May ilan ding nagtatanong, kaya bang mapanatili ang kita kung bumagal ang demand? May buzz rin online na nagsasabing masyado raw mabilis ang expansion nila at baka magka-issue sa debt or service quality sa long term. Samantala, si Eusebio Tanco naman, kahit hindi masyadong nasa spotlight, ay hindi rin ligtas sa usapan. May mga netizens ang nagtatanong tungkol sa sustainability ng kita mula sa online gaming. Oo, malaki ang kinikita ng BingoPlus, pero regulated ang industriya at maraming mata ang nakatutok dito. Kapag nagbago ang policy ng gobyerno, maaaring maapektuhan ang takbo ng negosyo. May usap-usapan din na ang expansion ng S T I schools ay hindi lahat matagumpay. May ilang daw na underperforming, lalo na sa mga probinsya, pero wala pang malinaw na data na nagsasabing kung totoo nga ito o hindi. Kaya malinaw, maraming tagumpay, pero hindi rin ligtas sa agam-agam. At gaya ng anumang malalaking kwento ng negosyo, may bahagi ng kwento na hindi palaging nakikita sa press release. Sina Dennis at Maria Uy, pati na rin si Eusebio Tanco, ay malinaw na simbolo ng bagong alon ng mga negosyante na hindi na sumusunod sa lumang formula. Sa panahon ng krisis, sila ang nag-expand. Habang ang iba ay nagtipid, sila ay nag-invest. At ngayon, napatunayan nilang hindi mo kailangang manggaling sa dinastiya para makapasok sa listahan ng Forbes. Pero ito ba ay simula ng bagong era? O baka naman panandaliang apoy lang na pwedeng mapaso kapag humina ang takbo ng digital economy? At higit sa lahat, sino pa ang susunod? May mga pangalan ba tayong hindi pa naririnig pero ngayon ay tahimik nang naghahanda ng sariling pagputok? Isang bagay ang sigurado, ang mundo ng kayamanan sa Pilipinas ay nagbabago at kung hindi ka gagalaw, ikaw ang maiiwan.